Isang napakagandang hapon po sa ating lahat mga kapwa ko ka-farmers from Luzon, Visayas at Mindanao. So ngayong hapon mag-update lang po tayo no, sa ating twenty-eight days na ampalaya na ang variety ay Mestiza. So dito sa ating taniman ng ampalaya ay sabay po ang dalawang variety, yung Mestiza at saka Galaxy Max F one. Okay, so ito na po ang ating twenty-eight days, hindi po tayo nagpo-pruning. Tapos na natambak ang lupa no, na malapit sa puno. So ganyan na din siya kaganda at kakapal mga kapwa ko ka-farmers no, ang ating ampalaya. So twenty-eight days na siya sa ngayon. So ang aming ginagawa mga kapwa ko ka-farmers, kaya nga malinis siyang tingnan, uh, rinatubiter ko yung gitna tapos tinambak sa puno. So ito na po, no, malinis na siya. Then yung ang tanim nating ampalaya, share ko lang po sa inyo, uh, hindi po natin pinopruningan, kundi lahat ng mga sanga ay pinapaakyat natin. Kasi pag tinatanggal natin yung mga sanga, yung mga ganitong mga maliliit na bunga ay hindi din natin makikita, no? So kahit twenty-eight days na, marami natin yung mga maliliit na mga bunga na ating makikita. So yun lang po ang maibahagi ko sa inyo kung bakit pinapaakyat ko ang lahat ng mga sanga sa aking uh, tanim na ampalaya. So dito banda ang Mestiza, sa bandang dulo mga kapwa ko ka-farmer, kasi may daan po ito sa gitna, ay doon po nakatanim ang ating uh, Galaxy Max F one. So yun po no mga ka-farmers. So maganda na siyang tingnan ang ating ampalaya na sa ngayon ay twenty days old na. So yan, malinis na kahit saan tayo tumingin, no? Sobrang linis po ang mga linya, walang damo. So yun. So ang gagawin natin pag may ganito, makikita natin, uh, paakyatin natin siya mga ka-farmers hanggang makaabot sa taas. Ang taas po ng ating ano, uh, gapangan ay nasa six and a half feet hanggang seven feet. Yun ang taas, no, sa ating gapangan pataas. So maganda na po silang tingnan mga kapwa ko ka-farmers. Yan. Then, tapos yung mga puno sa tabi ay kailangan natin tong uh, linisin para walang madapuan ang mga insekto. So sagingan to sa likuran, tapos pag palagi umulan, yun na po no, ang mga damo sobrang mabilis lang kumapal mga ka-farmers. So kailangan to siyang ilinis para walang matataguan yung mga insekto.
So yun lang po ang may share at maibahagi ko sa inyo ngayong hapon. So kung isa kang farmers na mahilig sa ganitong usapin, ah, hingi naman ako ng isang favor sa inyo, lalo na sa pag hindi, uh, hindi nakapag-subscribe, uh, pa ano naman po, pa uh, please subscribe, no? Share and comment sa ating YouTube channel at i-click nyo yung notification bell para updated po kayo sa mga next video na i-upload ko. So sa inyong lahat, hanggang dito na lang siguro. Maraming maraming salamat po. God bless. At kita-kits tayo sa susunod nating video. Bye bye po.